Kahit sa'yo.
Insektong kawayan. Ayan o, kakaibang insekto. Kakulay niya yung kahoy kaya hindi halata. Nalinisan na rin namin, naalisan yung mga damo. Na salansa na namin yung mga dahon. At ayun pa, meron din doon. Ganon kadami yung aming naalis na balukubak nitong bundok. What's up mga kalumlum, for today's video kami ay pupunta sa Bulod. Kasama ko si Hector Guapo.
A few moments later.
Nandito na kami sa bundok.
Karating pa lang.
Kakarating lang namin. Maglalakad na kami. Mainit na pero maaga pa ito. Nandito kami sa bundok.
Oh.
Ayan, buhat-buhat ni Hector yung mga dala, gamit.
Ito di di ko itugdo.
Dito sa bundok ay maglilinis kami.
Oh, okay.
Lilinisan namin yung ilang area dito para umaliwalas. Kasi malawak, marami ng mga damo. Mataas na yung mga damo.
Ito yung treehouse.
Kaya kailangan ng linisan. Kami ang maglilinis.
Oh.
Okay yung puno.
Ito yung treehouse na ginawa. Eh. Nasira na.
Ito yung area na aming lilinisin. Kasi balak pala dito maglagay ng kubo-kubo. Ayan, at nire-ready na ni Ka Hector yung kanyang gamit panglinis. Hinihintay pa namin si Tatay Henry. Kinuha yata yung mga asarol doon sa bahay nila Jennifer para makapag-umpisa na kaming maglinis.
Yun ang aming lilinisin. Malawak. Dito sa bundok. Matataas na nga yung mga ligaw na halaman.
Taas na.
Yun yung mga bubunutin o aalisin para umaliwalas dito.
Ayan po yung mga tinabas. Damo. Tatay.
Yun na yung mga naipon na, na dumi. Medyo nabawasan na. Umaliwalas na rito ng kaunti. Ayan mga kalumlum, oh. Maliwalas na rito ng kaunti. Ayan si Ka Hector. Binubuhat yung iba pang mga maruruming mga dahon na hindi na kailangan. Yung mga tinabas.
Yan, di ba?
Mga kalumlum. Nalinisan na rin namin dito sa area na ito. Ayan. Yan yung mga tumpok ng mga dahon na inipon. Yung mga inalis. Tsaka yun sa kabila. Yan yung mga nalinisan na naming area. Ito yung mga naipon naming mga dumi, damo. Ito yung pa.
Ito lang ang gamit namin. Kalaykay.
Nice!
At yun yung hawak ni Kato. Asarol.
Sana all.
Nilalagyan ng sukat
Two, two fifty.
kung gaano kalapad yung balak na ilagay na kubo-kubo. Ayan, at pinupukpok nito yung kahoy. Pantulos.
Dito. Don Mer.
Ilang sukat?
Ulit na yan, two fifty.
Hmm. Ano?
Mga kalumlum, nalagyan na rin namin ng mga tulos. Ito yun. Ayan mga kalumlum. Lahat ng mga side na paglalagyan ng ano, palatandaan na kung saan nilalagay yung kubo-kubo.
Two hours later.
Ayan mga kalumlum, magmimerienda muna kami. At napagod si Katoto. Oh no! <laughs> Kaya kami ano, may bawang biskuit. Kain muna.
One hour later.
Ayan na yung inaasarol ni Kato. Ayan yung may mga tulos.
Palatandaan.
Ayan si Katoto. Ginagamit yung kalaykay. Kinakalaykay niya yung mga mga dahon na natabas. At ito na yung itsura nung nalinisan. Malawak na. Kanina yung area na yan, puro damo pa. Ngayon okay na. Anong masasabi mo, Katoto?
Ha?
Anong masasabi mo?
Okay na. Oh. Kanina medyo maraming damo. Ngayon okay na, medyo malinis na.
Kaya nga, maliwalas na. Ayan o. Ito na. Nasalansa na namin yung mga dahon. At ayun pa, meron din doon. Ganon kadami yung aming naalis na balukubak nitong bundok.
At sa'yo,
Insektong kawayan. Ayan o, kakaibang insekto. Kakulay niya yung kahoy kaya hindi halata. Para siyang ano, sangang insekto.
nakita lang gumagalaw. Paano masabi? Parang alien, no? Ano pa? Ito pa, oh, may basil pa.
Nakakatakot na baka mamaya.
Ha?
Mabasil kita dito.
Parang kahoy oh. Parang kahoy nga lang siya.
A few moments later.
Mga kalumlum, tapos na kami. Nalinisan na rin namin. Naalisan yung mga damo. Mga ligaw na damo. Kasi nga ito, ito yung area na nakita niyan. Yung mga inas inasarol ni Kato ay lalagyan ng mini kubo. Yan, para pag nandito sa bundok, may mga gustong gawin, maglinis, meron pahingahan. Lalo na kung uh, nagiging tag-ulan ng panahon. Yan mga kalumlum, yung mga itinulos, gagawa niya ng kubo. Ah, bibigyan na lang namin kayo ng uh, update kapag uh, ito ay uh, naitayo na ang kubo-kubo na, na ilalagay dito. Yan yung kumpol ng mga damo na inalis namin, nilinis.
Ayun pa. Tingnan nyo ang buong baligid na to mga kalumlum. Napakadami pa dapat ng mga pwedeng linisin sa area na ito. Lahat yan, yung mga iniikutan ko na yan. Maraming mga damo-damo, mga ligaw na damo. Lalo na dito sa side na to. Ayan mga kalumlum. Ayan dyan. Napakadami. Marami pang uh, dapat uh, linisin para maging mas maaliwalas itong bundok. Itong bundok Armenia. Mga kalumlum, nakaredy na kami. Kasi tapos na kaming gumawa rito sa bundok. Tapos na kami maglinis. Ayan si Katoto. Nakaredy na.
Ayan na si Pa.
Uh, si Tatay Henry, isinuli lang yung asarol tsaka yung uh, kalaykay. Binalik doon kay kanila Jennifer. At kami uh, babalik na ng Sagaysay. Tapos na kami maglinis dito sa bundok.
Dito kita, dito.
At kami bababa na.
Dito.
Ayan, medyo masukal pa dito sa area na dinadaanan namin. Marami pang mga matataas na damo. Halamang ligaw at
Hindi pa na lilinisan dito. Pero yung iba na.
anahaw.
Na?
Ayan na at naka, nandito na kami sa may motor. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito. Kaya mga kalumlum, magkita-kits na lang ulit tayo next time. Bye mga kalumlum. Bye. Welcome to our channel, lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify. Bye.